Hello, ito po ulit si ShySeaBee para ipakita sa inyo ang update ng aspiring millennial farmer na si Francine na anak ni Jojo tungkol sa mga goats sa mini farm.
Hey guys! Ito na naman po ang update dito sa farm. Ay, ay magigiba. Wait lang. <laughs> So, ayan. I-update ko lang ulit kayo dito sa kambing. Sa mga kambing.
Yung nawala, yung kanina wala yung luma.
Dahil kanina, wala yung ina ina nitong mga maliliit na kambing. So, ngayon, papakita ko sa inyo. Pati na yung dalawang pangit na kambing na nakatingin sa akin.
Si Bruno, at saka si Winnie.
<laughs>
Ano?
Si Bruno tsaka si Winnie, ayun. So, ayan, papakita ko na sa inyo. Yun o, nakatingin sa akin. Ayun, kita nyo ba? Sheesh!
Yan.
Sino yun? Sino yun?
Brown na.
Brown na. Ayun.
Una.
Ha? Gibo-gibo ka ma ay. So, ayan din yung isa. Nakatingin din sa akin. Kung nakikita nyo din.
Si Una da. Kung iyon si Brown na yun, ito si Una.
So, ayan guys. Pakita ko sa inyo. Tara, tara, tara. Bugs. Yan na guys si Whitney. So, ang favorite ko dito sa tatlong batang makulit na to.
Magpakaiwag mo.
Ang favorite ko guys dito sa tatlong batang makulit na to is yung white talaga.
White, white na tawag
Kasi, no, kanina, story time muna tayo ngayon. Kasi, kanina guys, di, hinuhuli ko diba yung mga ano, kambing na maliliit. So, inuuna ko talaga, yang puti na yan.
Iwag.
Yan. Yung puti na yan. Dahil di siya makulit, pag hinawakan na siya, para siyang tatahimik, magiging behave, ganun.
Behave na.
So, kaya siya ang inuna ko. Tapos, ito siguro yung pangatlo or yung isa. Kasi ang likot-likot ng dalawang ano, kulay brown, grabe. Pag hinawakan mo, ang likot-likot. Yun. Kaya bigla ako natatakot.
Si White.
So, ito naman guys, yung si Whitney.
Si White. Mana sa mama niya. Mama niya.
Si Mama.
Yung white. Mana sa mama niya.
Yung white man na dito, mabait. Yan. Hindi makulit. Yun. Yung dalawa kasi guys. Yung si bata, yung dalawang yun. Yun oh. Yung pangit na brownness. Urgh. Ang pangit. Joke lang.
Hindi, maganda naman yan.
<laughs> Inasar ko lang naman sila. Kasi di nila ako nagigets. Kasi yun nga. Kanina pa sila titig ng titig sa akin.
Napakaiwag ano yun.
Yan. So, yan lang guys. Bye-bye. Uwi na muna kami dahil maulan, tsaka ano, tsaka tinatamad na rin ako.
Maulan. Ay, grabe.
Aray. Tinatamad na ako mag-video.
Ay, hindi.
Yun. <laughs> So, ayan na guys.
Hindi, hindi naman.
Tingnan nyo, umulan.
Parang masiram kasi guys sa kanya matulog.
Hindi lang makita, pero basang-basa talaga yan. Oh, ba. May papatak yan dyan.
Ang daming tubig.
Oh.
Dito ako sa hagdan ng kambing. Ayan. Kita nyo na tuloy pa akong ano, madumi. So, yan lang guys. Sorry, sorry, natakpan. Sorry, sorry. So, ayun.
Maya-maya, update namin kayo maya-maya.
Ayan na lang.
Pag wala nang
<coughs> So, ayan na lang guys. Bye-bye.
ay,
Update ko na lang kayo mamaya pag di na umuulan.
nag-ubok ako.
Uuwi muna ako. Bye-bye. <laughs> So, ayan. I-update ko lang ulit kayo dito sa kambing. Sa mga kambing.
Yung kanina walang, yung kanina wala yung mama.
Dahil kanina, wala yung ina ina nitong mga maliliit na kambing. So, ngayon, papakita ko sa inyo. Pati na yung dalawang pangit na kambing na nakatingin sa akin.
Si Bruno at saka si Yuli.
<laughs>
Ayun.
Si Bruno tsaka si Winnie, ayun. So, ayan, papakita ko na sa inyo. Yun, nakatingin sa akin. Ayun, kita nyo ba? Sheesh!
Yan.
Sino yun? Sino yun?
Brown na.
Brown na. Ayun.
Una.
Ha? Gibo-gibo ka mo ay. So, ayan din yung isa. Nakatingin din sa akin. Kung nakikita nyo din.
Si Una da. Kung iyon si Brown na yun, ito si Una.
So, ayan guys. Pakita ko sa inyo. Tara, tara, tara. Bugs. Yan na guys si Whitney. So, ang favorite ko dito sa tatlong batang makulit na to.
Magpakaiwag mo.
Ang favorite ko guys dito sa tatlong batang makulit na to is yung white talaga.
Si white, white na tayo.
Kasi, no, kanina, story time muna tayo ngayon. Kasi, kanina guys, di, hinuhuli ko diba yung mga ano, kambing na maliliit. So, inuuna ko talaga, yang puti na yan.
Magpakaiwag ah.
Yan. Yung puti na yan. Dahil di siya makulit, pag hinawakan na siya, para siyang tatahimik, magiging behave, ganun.
Behave na.
So, kaya siya ang inuna ko. Tapos, ito siguro yung pangatlo or yung isa. Kasi ang likot-likot ng dalawang ano, kulay brown, grabe. Pag hinawakan mo, ang likot-likot. Yun. Kaya bigla ako natatakot.
Si White.
So, ito naman guys, yung si Whitney.
Si White. Mana sa mama niya.
Ah!
Mama niya.
Si Mama.
Yung white, mana sa mama niya.
Yung white man na dito, mabait. Yan. Hindi makulit. Yun. Yung dalawa kasi guys. Yung si Bata, yung dalawang yun. Yun oh. Yung pangit na brownish. Urgh. Ang pangit. Joke lang.
Hindi, maganda naman yan.
<laughs> Inasar ko lang naman sila. Kasi di nila ako nagigets. Kasi yun nga. Kanina pa sila titig ng titig sa akin.
Napakaiwag ano napakaiwag.
Yan. So, yan lang guys. Bye-bye. Uwi na muna kami dahil maulan, tsaka ano, tsaka tinatamad na rin ako.
Maulan. Ay, grabe.
Aray. Tinatamad na ako mag-video.
Ay, Hindi, hindi naman.
Yun. So, ayan na guys. Tingnan nyo, umuulan.
Parang masiram kasi guys sa kanya matulog.
Hindi lang makita, pero basang-basa talaga yan. Oh, ba. May papatak yan dyan.
Ang daming tubig.
Oh. Dito ako sa hagdan ng kambing. Ayan. Kita nyo na tuloy pa akong, ano, madumi. So, yan lang guys. Sorry, sorry, natakpan. Sorry, sorry. So, ayan.
Maya-maya, update namin kayo maya-maya.
Ayan na lang.
Pag wala nang
<coughs> So, ayan na lang guys. Bye-bye. Update ko na lang kayo mamaya pag di na umuulan.
nag-ubok ako.
Uuwi muna ako. Bye-bye.
Thank you po sa panonood kay Francine. Yan po ang approach ng new millennial farmer ngayon sa pag-aalaga ng mga hayop. May pang-aasar at may lambing.